Okay, good morning mga kapandoy at once again, welcome sa ating channel. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload at ito nga, binisita natin itong ginagawa nating farm at hindi natin halos maumpisahan gawa ng wala ng mga pera. At ito, bigyan ko kayo ng update kung ano na nangyari rito sa ating pinagagawa rito. At dahil sa tagulan mga kapandoy ito at nagsimula na ng mga magkaroon ng tubig itong ating mga fish pond. So magsisimula naman tayo maghanap ng mga fingerlings. At balak ko nga ang hanapin kong fingerlings ngayon ay tilapia. At tilapia ang ilalagay natin ngayon dito. Itong may area nito. So medyo marami-raming tilapia siguro ang hanapin natin fingerlings. At para masubukan din. Nung mga nakaraan kasi nagsubok tayo ng hito at yung hito ang nangyari, eh, halos wala tayong kinita, lalo nung nadaanan ng dalawang bagyo na kung saan ay <clears throat> lahat ay lumabas yung 1,000 kong fingerlings na nilagay rito. Ang pinagkataka ko noon, yung isang fingerlings, maliliit pa sila, dito ko nilagay sa isang area na yun, malawak na yan. Kaya lang dahil hindi ko napakain ng isang linggo, eh dahil sa tagulan, nagkalat na rito sa mga ito, dito sa mga area na ito. So ngayon tilapia naman, palagay ko ang tilapia hindi naman siguro gumagapang yan pag tagulan, kung gutom. Eh marami namang lumot na tumubo rito. At kahit na kunting pakain lang sa tilapia, palagay ko mabubuhay naman siya. At yung tatagay naman ng tubig dito ng mga 7 months, mga bandang February or March, saka pala mawawalan. At ang problema ko itong mga pato na ito mga kapandoy, siyempre itong mga pato na ito, ibubukod natin. Lalagay natin, meron akong pinagawa doon. At pagka nakakuha ng fingerlings, talagang ibubukod ko ito para doon sila tumira. At mga kapandoy, ang ginawa nating paraan para sa mga sa bagyo na yan, na kung saan ay <laughs> talagang nagiging perwisyo, ay itong binakuran natin yung pinanggagalingan na ng tubig. Binakuran natin ng mga ilang patong na hollow block din, mga cyclone para naman protection sa mga kambing. Yan, oh. Bukod dyan, meron pa ako doon sa bandang labas yun. So yun ang pinag-ubusan natin ng pera mga kapandoy. Yo, di berong pera rin ang inubos natin dyan. Dahil halos buong bakod na nitong bukid ay binakuran na natin. At sana ngayon dahil tilapia, mag-switch tayo sa tilapia. Although binabalak ko magkaroon din ng mga isang area rito na hito. Siguro itong bandang bungad. Dahil bukal na tuloy-tuloy naman to. Tapos ito bandang baba, tilapia. At tignan natin kung anong pagkakaiba later on. Itong mga pato na ito, hindi natin pakawawalain to. At lalagay natin, gagastusan lang natin ng pagkain. Pero pagdating naman ng mga hindi naman na ano, eh talagang ano, Halimbawa, tag-araw na, may marami na makakain mga mais dito. At susubukan natin bumili ng machine na subukan na rin na yung ginagawa nila na mag peppermint ng pagkain para tumagal. So mga kapandoy, mayroon pang mga mais din pagka panahon ng mais dito. Kaya subaybay nyo ako kung paano natin mapapaganda at sana huwag kayong maglubay sa papanood at mag-subscribe sa aking channel.